Good morning, guys! Ayan na ang ating puno ng kalamansi. Ang dami ng bunga, oh. Nabili ko, marami ng bunga yan. Kalamansi. Ayun, papalabas pa. Oh. Wow. Ang ganda. Ilan yung bunga niyan? two, four, six, eight, ten. Mga eleven or twelve. Ayan, oh. <laughs> Ito yung pangalan niya, kalamansi. Sulit Japan. Ayun. Kalamansi. Nasa, ano siya, two five. Ang puno niya, guys, ah. Maliit pa lang yan. Pero maganda na yung kanya, ano. Sana mabuhay ko siya. Para sulit naman. Japan po yan, guys. Sa Japan. Nakabili tayo ng puno ng kalamansi sa Japan. At meron pa rin tayo malunggay. Naku, umuulan. <laughs> Umuulan. Ito yung puno ng malunggay natin. Oh. Ayan, ang puno ng malunggay. Maliit pa siya. Sana mabuhay siya ng bonggang-bongga. Ayan. Wow, makakapag ano na tayo. Meron na rin ako dati niyan. Kaso, ayun lang, nagpaalam na. <laughs> Ang ganda, ang daming ano, ang daming dahon. Hindi pa pwede ano yun yan. Paparamihin ko pa yan. Next year pa. Ayan o. Ang pangalan, Moringa. Mahal din yan. Bumili na rin ako itong bilog-bilog niya. Ito. Yan yung mga bilog-bilog. Meron din dito yan. Umuulan. Ayan o, yung bilog-bilog. Oh. Lilipat ko pa so siya, kaso maano lang, umuulan. Ay, umuulan, bubuyog oh. Huh. Yung bubuyog. Ay! <laughs> Yung ating mga prutas, naninilaw na oh. Ay, umuulan, pasaway. Wow, ganda ng ating bougainvillea. Ayan guys. Oh, ang daming ano. Bougainvillea yan guys. Ang ating mga ano, tulog na, mga bulaklak. Wala na tayong bulaklak dahil tapos na siya. Ilang, meron pa paunti-unti. Ayan, pasulpot-sulpot. Yung ating sili, ayan. Konti na lang. Tapos na rin yata siya eh. Ay, ganda oh. Yung ating Ayan. Daming bunga guys, oh. Oh. Japanese orange. Ang dami niya, no. Ang ating puno ng ng cherry, ano, tawag dito, persimmon. Kung makita nyo guys, ang dami kayong bunga niyan. Ayun, oh. Doon, tatlo eh. Pagkakadikit, ang lalaki ng size. Saka doon, oh, no. May mga na, meron na ako na pagbigyan ng iba eh. Okay, lang po guys. Bye.